Okay, magandang umaga po sa inyo, mga kosa. Sino ba si Charlie Tan? Ito pong best friend ni Pulong Duterte, mga kabayan. Yung nababanggit ng bugaw po doon sa nangyaring video scandal ni Congressman Pulong Duterte, mga kababayan. Sino ba si Charlie Tan? Ito po si Senator, dating Senator Trillanes ang magsasabi po kung sino si Charlie Tan.
Tan ang nagpatayo ng Shabu Laboratory sa Davao City na pinoproteksyonan ni Rodrigo Duterte.
Pulong, binugbog niya ako. That time, parang patay na talaga ako eh. Kasi nga, sobrang saba, parang kang nakakita ng parang hindi tao eh. Then uwi na siya. Nag-iwan muna, I mean, nag-iwan muna siya ng 10K. Pero nag-iwan din siya ng 10 na sampal pati suntok. Wala, parang gitripan talaga ako.
Nakakita nyo, mga kosa, ini-headbutt pa ni Pulong. Siguro mahilig si Pulong nung bata. Mahilig nanonood ng wrestling to. Nakita mo kasi pagka ini-headbutt na ganun, mga kababayan eh. Kawawa naman yung bugaw ah.
And lalabas ako sa amin, parang may sumusunod, parang ganun nga. Then baka balikan ako. Yung safety lang talaga ng pamilya ko eh.
Nung isang araw, pumutok sa social media ang isang viral video na kung saan nakuha ng CCTV camera ang pagbubugbog ni Pulong Duterte sa isang nagpakilalang bugaw ng mga babae. Nangyari po ito sa Davao City sa isang bar. Ano kaya ang mga dahilan kung bakit ginawa ito ni Pulong Duterte? Ngayon, panuurin po natin ang nasabing viral na video.
Panoorin po natin.
Nahaharap sa reklamong physical injuries at grave threats si Davao City 1st District Congressman Paolo Duterte.
Kitang-kita po natin dun sa CCTV recording ang pananakit ni Pulong Duterte sa biktima. Ngayon, panuurin po natin ang buong salaysay ng nasabing biktima.
Ako si Tiston Sean Patria from Davao City, 37 years old.
Kawawa naman yan.
Nagsampa ng reklamo si Criston Sean John Patria laban kay Congressman Pulong Duterte.
Ito, mga kababayan, kung makita nyo rin sa video, may mga, yung mga bodyguard ni Congressman Pulong Duterte, yung dalawa yata dyan, police. Kinasuhan na rin ng PNP, mga kosa. Baka ma-dismiss tong dalawang police na to. Ayaw naman po dun sa PNP, nag-awol yata yung dalawang pulis.
Eh kasi sasabit sila rito sa kaso ni Pulong, mga kosa. Dahil hindi man daw nila inaawat habang nagwawala itong si Pulong. Tuloy po natin yung video. Mga kababayan, tuloy po natin ito.
Si Pulong, binugbog niya ako. Yung saksak niya ay parang 4 to 5 times. Galing sa taas is dalawang beses, din sa baba dalawang beses ata o. Sampal, tadyak, suntok, na ganun, ulit pa ulit. Kaya medyo yung video na medyo maliit lang yung clip kasi nakita niya yung sa taas may mga CCTV. Kaya pinalapit yung mga bodyguard na sa waiter. Eh, kaya yung pinutol yung video. If ever na di yung siya pinutol,
Nakita niyo mga kababayan, lumapit yung isang bodyguard. Hindi natin alam kung yun yung isang pulis. Pina-off yung CCTV camera para nga naman hindi makikita kung anong gagawin ni Congressman Pulong Duterte. Kagalang-galang na mga congressman. Tapos makikita mo sa video, ganito pala yung ginagawa. Mahilig palang maglasing-lasing, pasayaw-sayaw, kumukuha ng mga babae, baka naman tig 150 lang yung binigay mo, mga babae.
Doon na 2 hours na binugbog. That time, kami na Charlie, si Pulong, kami lang kasama. Nagbigay ko ng babae sa kanya. Umalis kami sa bahay ni Charlie, lumipat kami ng bar. Close talaga sila eh. Then every time na mag-invite
Ayan po si Charlie Tan na sinasabi ni Senator Trillanes. Sabi nga ng bugaw, close daw talaga itong dalawang to. Ito pong si Charlie Tan, mga kababayan, ayon kay Senator Trillanes, eh, kaibigan ni Michael Yang to, kadikit ni Michael Yang. Tuloy po natin.
Na si Charlie, yun, ginasabi niya pero palagi na bilisan mo kasi pupunta si boss. Yung transaction ko talaga sa kanila eh. Nagbibigay sa babae through Charlie Tan.
Ayun,
That time, yung babae, payment na lahat. Binayaran yung tatlo tama. Then yung isa, 1K lang yung binigay niya. Then nag-react yung babae na ba't 1K lang kasi 8 p.m. to 3 p.m. 1K lang, parang pang taxi lang ba kung sa ano ba. Parang nairita si Pulong. Yung tinawag na ako.
Eh, hindi nga naman patas yan, di ba? Yung apat yata, binigyan, tig 10, 13,000. Tapos yung isa, 1K lang. Eh, lugi nga naman, di ba, mga kababayan? Kumukunat yata si Congressman ah.
Bakit 1K lang binigay mo, Pulong? Eh, ang dami niyong pera.
Lumabas siya ng isang patalim din. Hinabol niya ako. Sinabihan niya yung guard, ay yung bodyguard niya na isa sa baba na lock mo yung door kasi lalabas daw ako. Yun, parang wala na, wala. Hopeless na talaga that time. Kaya kahit anong ano niya, pinasalo ko na lang. That time, patay na talaga yung ako eh. Sabi niya, i-off na yung CCTV. Yun na wala na. Parang patay na ako nito. Di ba kapag off na yung CCTV, wala na talaga.
Ayun oh, pina-off na yung CCTV. Oh.
In-off na yung CCTV. Kaya wala, hopeless na talaga ako. Binubulong niya sa akin that time na pinaperahan mo ba ako? Biyay ka, gago, papatayin kita. Kaya sobrang kaba, parang sakit.
Akala ko yung binubulong niya ni Pulong doon sa Bugaw, bakit kamukha ni Maharlika yung binigay mo sa akin? Sabi siguro ni Pulong, ano po? Hindi, tuloy po natin.
Ang hindi pa ako eh. Nakaihi pa nga ako that time eh. Yung medyo lumapit na siya, yung naganyan na siya.
Naku, maihi ka talaga.
Di ba nakaganon ako parati, nakayuko. Gina-explain ko sa kanya that time, nakaihi na ako boss. Na almost 2 hours, madami talaga. Every sampal or suntok may 1K glass yun. Kaya na sa sampal suntok, then uwi na siya.
Ito nyo, oh. Isang sampal, 1K. O sa mga naghanap ng trabaho, baka gusto nyo maghanap ng trabaho, mag-apply po kayo kay Congressman, Honorable Congressman Pulong Duterte. Ang magiging trabaho niyo po, tagasalo ng sampal. Gano'n, no? <clears throat> Excuse me po. Eh, nakita mo naman, 1,000 bawat sampal. Pa. O, eh kung dalawang sampal, 2,000 sa isang araw. Eh kung 10 sampal, o de meron kang 10,000. O kaya mga gustong mga walang trabaho dyan, baka gusto niyo mag-apply. O di ba sa kung 10 araw, sa 10 araw, 10 sampal, 100,000. Sa isang buwan, 30 days, meron kang 300,000. Tama po ba ako? Baka mali yung multiplication ko. Tapos sa isang taon, meron kang 1.6 million. De milyonaryo ka na, isang taon pa lang. Kaya lang, gaano kaya kalaki yung pisngi mo noon? Ah? Siguro magang-maga na.
Baka ikaw, Roque, gusto mo mag-apply.
I mean, nag-iwan muna siya ng 10K, pero nag-iwan din siya ng 10 na sampal pati suntok. Kaya yung mga tao doon, nakaduko na lang lahat, pati mga waiter, bouncer, hari talaga. Iba talaga yung ugali niya or galawan niya eh. Sabi ng iba, ganun talaga daw siya malasing kahit pagkaalam ko mga dalawa or tatlo
Sabi daw ng iba, ganun daw talaga malasing si Honorable Congressman Pulong Duterte, mga kababayan. Pag nawawala, nagagalit, nananampal. Kaya mag-apply na kayo. Pwede na yan. Magiging milyonaryo ka.
Nagwala doon. So, hindi lang dahil nga ginawa or sa ibang bar. Kaya nga gusto ko pakuha yung CCTV sa labas para makita din nila na totoo talaga na malaman din nila wala, parang gitripan talaga ako pag nandun pa ako. Hindi na ako mabalisa ba. Every time
O yan, meron pa palang CCTV sa labas. Dapat makuha ng mga investigador yan para mas exciting, di ba mga kababayan? Mas kapanapanabik. Tuloy po natin.
Sa amin, parang may sumusunod, parang ganun nga. Yun baka balikan ako. Nandito ako ngayon para nakatago eh. Mas safe dito kaysa dun sa Davao eh. Mahirap kasi dun yung na ano ko ba, yung nabangga ko, di ba, medyo anak, malaking tao dun. Pero nito baka balikan.
Malamang nasa safe house to mga kosa. Kaya na-interview ni Cap to eh. Si Cap yata yung unang naka-interview rito eh. Eh alam niyo naman si Cap, malapit sa puso ng mga kapulisan niya. Kaya siya yung unang naka-scoop, di ba Cap? Tuloy po natin.
Lawak nila eh. Yung lungsod talaga. Alam mo naman, di ba, yung almost sila, ilang decade na sila doon. Power talaga, pati ano. Parang bato talaga yung ano yun eh. Basta yung video, may nababasa kasi ako sa yung video planted daw. Paano na planted na hindi malaki yung bar, di ba? May anak ko sa. Yung safety lang talaga ng pamilya ko eh.
Una ko
Oo nga naman, si Banat By lang sasabi eh. Ah, planted daw eh, di ba? Sabi nga ni Banat By, meron daw director yan. Merong artistang gumanap na bilang Pulong. Ano pa ba yung aasahan mo sasabihin ni Banat By? Hindi raw siya panatiko ng Duterte. Pero yung baluktot, tinutuwid niya. Makita mo niya sa yung parang kanya, pag tama, palakpakan. Pag mali, banatan. Ayun sabi ni Banat By, oh. Pero pagdating sa mga Duterte, pag mali, pag mali, wag banatan. Pag tama, itama. May tama ka. Okay mga kababayan, ang hirap kumita ng pera talaga, oh. Uy, hanggang dito na lamang, mga kababayan. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe naman kayo. Huwag niyo pong kalimutan pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa susunod po natin mga talakayan, mga kababayan. Akala niyo madaling mag-vlog.